Ay guys, may nanghihingi guys sa atin ng papaya. Ah, kukunan natin siya ngayon ng papaya. May napadaan kasi. Nakita yung papaya ko kaya bibigyan natin sila guys. Guys, eto ba yung ano, isa kong punong papaya oh. Ang dami rin niyang bunga guys, oh, lalaki. Dito natin sila, sila kukunan. Yung nanghihingi ng papaya, dito natin guys kukunan. Ah, ang baba niya guys, abot lang oh. Hindi kagaya doon sa isa, mataas. Ito ang baba niya oh, lalaki. Hmm. Say
Ito.
Nadagtaan pa ako. Ang lalaki niya guys oh. Ang baba lang niya, ang, ang baba niya.
Ito malapit na mahinog.
Hmm. Guys, ayan si Lyn. Nagpipitas na guys ng papaya oh. Smile. Ibibigay guys sa nang hingi guys oh, papaya. Isa pa, isa pa.
Saan ito?
Oh, ayan. Wow. Makakapagbigay na kami ng papaya kasi namunga na ang papaya ko guys. Pumitas kami ng papaya guys oh. Para ipamigay kasi may nanghingi. Hmm. Makakapagbigay na kami ng papaya. Guys, ito yung mga nanghingi ng papaya guys oh.
Pangit!
Oh.
Natatakot.
<laughs> Nagtatago guys oh. Paano mabibigyan ng papaya, di ba guys?
Ayaw.
Oh.
Sa kanya to isa.
Ano ng plastic eh? Oh.
Aba.
Yan po guys si Gandara. Yan po yung isa, di ko alam pangalan niya no.
Salamat. Bye-bye.
Welcome. Nanghingi guys ng papaya sila. Diyan sa looban sila guys. Ipang-ulam na sila. <laughs> Guys, guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless.
Bye-bye po.
Dumi pa ng kamay ko guys kasi magtatanim ako eh.